KINBEN Book 5, Chapter 23. Ang pagbalik ni Kyle Lastimosa sa loob ng court ang nagbigay ng momentum sa Mangyans na kinagulat hindi lang ng kalaban kundi maging ng mga kakampi niya. Ang boring mong kalaro, Kyle. Habang naglalakad nga si Kyle papunta sa bench nila ay bigla na lang niyang naalala ang sinasabi sa kanya ni Kyrie nang huli silang maglaro ng basketball. Isa iyong one-on-one game at kahit tinalo niya ito ay nagawa pa rin ito iyong masabi ni Kyrie sa kanya. Hindi niya alam ang ibig sabihin noon at hanggang ngayon ay naguguluhan pa rin siya sa mensahe noon. Nangyari ito ilang taon na ang nakakaraan. Mas magaling siyang maglaro ng basketball kung ikukumpara sa kanyang kakambal. Kaso sa hindi maipaliwanag na dahilan ay pakiramdam niya ay mas magaling si Kyrie sa kanya. Magmula rin ng araw na iyon ay hindi na nakipaglaro ng basketball sa kanya ang kakambal niyang ito. May mga sandali nga ring pinapanood niya si Kyrie kung paano maglaro sa Maharlika League at masasabi niyang panis ang mga nakakatapat nito at talagang walang panama rito. Kaso hindi niya makitang natutuwa ito sa mga nakakalaban nito. Boring din itong pagmasdan tuwing natatapos ang laban nito. Paano mo nasabing boring ang pagbabasketball ko? Minsan niyang tinanong dito, kaso hindi siya nakakuha ng matinong sagot mula kay Kyrie. Hindi ka nag-e-enjoy. Ito ang sagot sa kanya ni Kyrie na ikinaseryoso ni Kyle. Ano raw ang sinasabi nito? Sa kanilang dalawa kasi ay mas halatang nag-e-enjoy pa raw siya sa paglalaro ng basketball. Hype na hype siya palagi sa loob ng court, lalo na kapag naglalaro silang dalawa. Habang si Kyrie naman ay parang inaantok at parang walang pakialam. Sa paglipas ng panahon, nang umalis si Kyle sa bahay nila, ay dito niya unti-unting napagtanto na baka ito raw ang ibig sabihin ni Kyrie sa sinabi nitong boring siyang maglaro. Mag-e-enjoy lang ako kung ang makakalaban ko ay ang magagaling na players. At ibig sabihin ba nito, mas magaling talaga sa akin si Kyrie? Tanong ni Kyle noon sa kanyang sarili nang mapanood niya ang isang video na kung saan ay nakita niya ang ginawa ni Kyrie sa isang laro nito ng basketball. Bibihira niya itong makita sa mga laro nito. Kaso sa isang game na ito ay nakita niya si Kyrie na tumatawa na nag-e-enjoy. Ito ay nang ilang paso niya ang isang team na kung saan ay naglalaro ang sinasabing next big thing ng Mindanao pagdating sa basketball.
At pagkatapos ng larong iyon, ang manlalarong iyon ay hindi na bumalik pa sa paglalaro. Ang kagustuhan nitong maglaro sa bigger leagues ay tuluyan nang nawala at nabalitaan na lang ng mga fans nito na nawala na raw ito ng interest na magbasketball dahil lalamunin lang daw siya sa loob ng court ng mga katulad ni Kyrie Lastimosa. Ginaya niya ang ginawang iyon ni Kyrie. Dumayo siya ng paglalaro sa iba't ibang lugar. Sinira niya ang pangarap ng mga nangangarap na maging magaling na basketballista. Hanggang sa muli niyang makatagpo si Maki Romero ay nakita nito ang kanyang pinagbago mula sa pisikal hanggang sa paglalaro ng basketball. Ako pa rin ito, kaso hindi na ako ang Kyle na nakilala mo noon na parang good boy. Bad boy version ni Kyrie? Tse, kung alam lang ng mga fans niya ang totoong ugali ng isang iyon. Ikaw, bakit ka maglalaro uli ng basketball sa Ormin? May gusto ka bang mangyari? Ngumiti lang si Maki at tumingin sa malayo. Wala naman. May gusto lang akong subaybayan at nakikita kong mas magiging magaling pa siya sa akin. Kaya kapag nakaharap mo siya, gusto kong... Hindi raw nakikita ni Kyle na si Mendez ay magiging mas magaling kay Maki. Kahit pa nakita niya kung paano ito nanalo sa team ni Maki sa OMPL Finals, ay wala siyang maramdamang ganoon mula sa manlalarong iyon. Tanging si Maki lang ang walang pakialam kahit natatalo ko siya. Ang dami ko lang nakalaban na mayayabang na may talent sa paglalaro na tinalo ko at pinagtawanan pagkatapos. Pero iba si Maki. Kaya mas nagkaroon ako ng enjoyment na makalaro siya sa basketball. Kaya kailangan mo nang pumasok sa game dahil kung hindi ay hindi na ako magtitimpi pang ilang paso ang mga boring mong mga kakampi. Sabi ni Kyle sa sarili na makikitang gumagalaw ang mga paa dahil nakakaramdam siya ng pagkainip. Mula naman sa bench ng Calapan ay makikita ang kaseryosohan sa mukha ng limang players na sinubukang pigilan si Lastimosa. Hindi nga lang sa pagpuntos ang ginawa nito sa kanila, may depensa rin ito at ilang beses nitong na-intercept ang pasa ni Flores. Naka-steal at block din ito at talagang kitang-kita ang galing nito sa parehong aspeto ng opensa at depensa. Maging sina Carlo at Dre nga ay napaseryoso dahil sa pag-akalang nakuha na nila ang momentum nang mapaupo nila ang isa sa GG Brothers. Kaso, mas napasama pa raw para sa kanila ang nangyari. Ang lakas maglaro ng Lastimosa na iyon, nasabi na nga lang ni Carlo at napakuyom naman si Dre dahil nang bantayan niya ito ay hindi man lang niya nasira ang galawan nito. Hindi nga basta-basta ang Lastimosa na iyon. Nakabingwit ang Occidental ng malaking isda para sa team nila. At kung wala kaming gagawin ay matatalo agad kami sa unang larong ito. Kailangan kong magtiwala kay Maki. Lalo't kilala raw niya si Lastimosa. Sabi naman ni Isaiah sa sarili, kailangan na raw niyang paglaruin si Romero para pigilan ang momentum ng kalaban. Umupo na nga si Isaiah at dito na niya kinausap ang limang papapasukin niya sa natitirang 3 minuto ng second quarter.
Kung hindi mapipigilan ni Maki si Lastimosa, ito ang gagawin ninyo. Sumilbato na nga ang referee dahil tapos na ang timeout ng Blue Phoenix. Dito na nga nagtayuan ang mga manlalaro ng dalawang koponan at napangiti agad si Kyle nang makitang sa wakas, naglalaro na raw si Maki. Mabuti naman, wika niya at makikitang kasunod niya sina Gomez, Venturina, Lazaro at Lanete. Sa team naman ng Calapan ay makikitang kasama ni Romero si Magbuo, Lee, Ibanez at Flores. Muli na nga ring nag-ingay ang mga fans ni Lastimosa at maririnig ang malakas nilang cheer para rito. Nakaramdam nga rin ng hindi maipaliwanag na bigat ng atmosfera sa loob ng court ang mga manlalaro ng ibang team na nanonood. Pakiramdam kasi nila ay may isang showdown ang magaganap at iniisip nila ay kung sino ito. Ginagalingan na ni Lastimosa. Paniguradong hindi papayag si Romero na gawin nito ang bagay na iyon. Ngayon ko napagtanto na matured na ang gaming style ni Romero kung ikukumpara kay Mendez. Pero hindi pa naman tapos ang laban. Baka may himala pang gagawin ng isang iyon. At kailangang mayroon dahil siya lang naman ang dahilan kaya mas ginalingan ko sa paglalaro. Hindi pwedeng wala kang gagawing gugulat sa marami. Kailangan mong gawin iyon, Ricky Mendez. Wika pa nga ni Henrik sa sarili. Alam niyang halimaw maglaro si Romero at may posibilidad na may kakayahan itong pigilan si Lastimosa. Kaso, si Mendez pa rin ang inaabangan niya. Dapat daw ay hindi siya madisappoint sa unang game performance nito rito. Sa Calapan nga ang possession at ang natitirang 2 minuto at 50 segundo ay nagsimula ng gumalaw. Si Mover Flores nga ang may dala ng bola at makikita nga ang mabilis na pagpwesto ng kanyang mga kasamahan. Si Marlon ay sinandalan agad si Lanete habang si Marky Lee naman ay inilalayo mula sa painted area si Lazaro. May outside shooting itong si Lee. Kailangan hindi ko ito basta iwanan, sabi nga sa sarili ni Lazaro. Si Ibanez naman ay dahan-dahan lang na lumalakad na sinasabayan ni Venturina. Habang si Maki naman at Kyle ay nagkailingan at kasunod nito ay ang biglang pagtakbo ni Romero mula rito. Dito na nga rin gumalaw si Lee para sa screen at napaseryoso si Kyle nang makatakas si Maki sa kanya. Nagkaroon nga ng balasahan sa depensa at napilitang mag-adjust ang mga players ng Oxy sa ginawa ni Romero. Napangiti naman agad si Mover nang makita iyon at dito na nga niya inatake ang defender niyang si Gomez. Hindi na kami dapat kabahan. Nandito na si Maki, sabi ni Flores sa sarili at nilampasan nga niya bigla si Gomez. Kasunod din nito ay ang isang no-look pass papunta sa kaliwa niya ang kanyang ginawa. Sinambot iyon ni Romero at wala na itong iba pang inisip kundi ang itira agad ang bola.
Sinubukan pa itong pigilan ni Venturina kaso umarko na ang bola mula sa 3-point territory at pumasok ito ng walang kasabit-sabit sa ring. Napangiti naman si Kyle sa nangyari at dito na nga niya tiningnan si Gomez. Sa pagbalik ng bola sa Oxy ay agad naman itong ipinasa ni Gomez kay Lastimosa na mabilis namang hinarangan ni Romero. Hindi ko na kailangan ng mga screens para pumuntos, sabi nga ni Kyle at agad siyang tumalon. Sinabayan naman siya ni Maki at nagkaseryosohan ng titig ang dalawa matapos ang 3-point shot na iyon. Sinagot nga agad ni Lastimosa ang ginawa ni Romero at ito nga ang nagpaingay sa mga fans niya. Sa pagbalik naman ng bola sa team ng Calapan ay sa palad muli ni Romero dumapo ang bola. Dito nga ay makikita agad ang pagtaas ng dalawang kamay ni Lastimosa para sa pagdepensa. Sugod Maki, wika niya at bigla na lang kumaliwa si Romero sa kanya. Tinuunan nito ang kanyang hita at walang takot na inatake ang basket. Sa pagtalon ni Romero ay siya namang pagsabay ni Lastimosa mula sa likuran. Bubutaan sana ni Kyle si Maki kaso hindi niya ito itinuloy. Napangiti tuloy si Maki dahil doon, dahil sa plano niya sanang bigyan ng foul ang kanyang defender. Alam niya, nasabi na nga lang ni Maki sa kanyang sarili at pinakawala na nga niya ang bola. Sa harapan din kasi niya ay naroon sina Lanete at Lazaro na sinabayan din sila sa pagtalon. Mabilis niyang ibinali ni Maki pababa ang mga kamay niyang may hawak sa bola at sa paglampas niya sa ilalim ng ring ay siya ring pagbitaw niya ng isang reverse layup na nagpaseryoso sa mga manonood. Paglapag nga ni Maki ay kalmado lang niyang iniwanan ang tatlo at ang mga nakasaksi sa play na iyon ay napalunok. Nakita ninyo iyon? Tatlo ang sumabay pero naipasok pa rin. Romero, mukhang hindi rin pala magpapatalo ang Calapan. May superstar din sila sa kanilang team, sabi naman ng katabi nito. Depensa na team, huwag kayong kabahan. Nandito ako para tapatan ng ace player nila. Bulalas pa ni Maki na nagpataas ng kumpiyansa ng kanyang mga kakampi. Huwag ninyong kakalimutang malakas ang team natin. May ngiti pang winika ni Romero at dito na nga rin napangiti si Kyle at nakaramdam siya ng tuwa. Sa wakas, may karapat dapat na raw siyang kalaban dito sa Mimaropa League. 47-43 ang score matapos ang ginawang iyon ni Maki at may natitira na lang na 1 minuto at 55 segundo. Nasa Oxy na nga muli ang bola at mabilis na hiningi ni Kyle ito. Pagkasambot nga niya ay siya namang paglitaw ng kamay ni Romero upang agawin ito. Nagkangitian ang dalawa, naiiwas nga ni Kyle ang bola at hinarap niya si Maki ng walang alinlangan. Napalunok muli ang mga manonood. Isang showdown daw sa dalawang ace player ang nagaganap at nagbigay ito ng kabog sa dibdib nila, lalo na nang umatake na si Lastimosa.
Iniisip mo ba, Maki, na mapipigilan mo ako? Mas matangkad pa rin ako sa iyo, wika ni Kyle at inatake niya ang basket at nagbitaw siya ng isang layup na ikinasilbato rin ng referee. Natawagan pa nga ng foul si Romero at paglapag ng dalawa ay nagkaseryosohan agad sila ng tingin. Ginagamit na ni Kyle ang advantage niya sa akin, wika ni Maki sa sarili, at pumasok pa nga ang bola sa basket na kinaseryoso ng mga players ng Calapan at ikinacheer naman ng mga fans ni Lastimosa. Naipasok din ni Lastimosa ang bonus shot na nagbigay sa kanilang team ng 7 puntos na kalamangan, 50-43. Sa Calapan na nga muli ang bola at dito na naputol ang showdown ng palitan ng puntos ni Maki at Kyle. Nagmintis ang fadeaway shot ni Romero nang itodo ni Lastimosa ang kanyang pagtalon na talaga namang napaktaas kung pagmamasdan. Natamaan ito ng bahagya ang bola na naging dahilan upang sa unahang bakal ng ring ito tumama. Tsk, nahuli pa rin niya, sabi ni Maki sa kanyang paglapag. Sorry Maki, sabi naman ni Lastimosa na bigla na lang tumakbo papunta sa kanilang side. Natalo rin sa rebounding si Magbuo dahil naunahan siya ni Lanete sa pwestuhan. Agad din nga nitong ibinato ang bola kay Lastimosa. Kaso dito na nga nagsimulang kumilos ang mga kakampi ni Romero. Inintercept ni Ibanez ang pasang iyon. At ngayon nga ay dito na napangiti si Maki na kasalukuyang hinahabol si Kyle. Pero makikita mo ang kaibahan ng ating mga team, sabi ni Romero, at napaseryoso naman si Kyle nang makitang nasa kalaban pa rin pala ang bola. Si Ibanez nga ang umatake sa basket at dito nga ay nagawa niyang lituhin ang depensa ng natitirang apat na kalaban sa side nila. Isang extra pass pa ang ginawa nito at doon na napatingin ang mga kalaban sa player na pinuntahan ng bola. Sinambot ito ni Marky Lee at agad siyang umatras sa 3-point area sa may kaliwa at pagkatapos ay nagpakawala siya ng tres na nagbigay ng punto sa Blue Phoenix. Hinalit ng bola ang basket at naging 50-46 ang score matapos iyon. Nice pass, Carlo, sabi pa nga ni Lee na napangiti pa habang nakatingin kay Lazaro na sinubukan pa siyang pigilan. Napaseryoso naman si Kyle sa nangyari at nagsalita nga muli si Maki. Dito mo makikita ang kaibahan ko sa iyo at ang kaibahan ng team ko sa team ninyo. Napatingin nga si Lastimosa kay Maki at napaisip. Sa pagbalik nga sa kanila ng possession ay agad naman niyang hiningi ang bola mula kay Gomez. Na kay Lastimosa na nga muli ang bola at dito na nga nag-ingay ang crowd. Nabigla na lang si Maki ng isang pagkana na galaw ang ginawa ni Lastimosa na sinundan ng isang malaking hakbang paatras. Isang step back move iyon at makikita ngang tumalon na kaagad si Lastimosa para magpakawala na naman ng isang 3-point shot.
Alam mo naman Maki na wala akong pakialam sa ganyan, sabi ni Lastimosa sa sarili at dito na nga niya pinakawala ng bola. Paglapag niya ay nabigla na lang siya nang magmintis ang kanyang tres. Paanong nangyari? Napangiti naman si Maki at mabilis na tumakbo sa kanilang side dahil sa pagkakataong ito ay si Magbuo naman ang nakakuha ng rebound. Sinambot naman agad ni Flores ang pasa ni Marlon at kalmadong ibinaba ang bola sa side nila. Hindi raw nila kailangang magmadali. 40 seconds na lang ang natitira sa first half. Si Maki nga ay agad na pinostehan si Kyle at dito na nga ipinasa ni Mover ang bola. Napangiti na nga lang si Maki nang masambot ito. Sugod Maki, bulalas agad ni Kyle at bigla ring gumalaw pa kanan ng balikat ni Romero at isang step back ang kanyang ginawa. Kaso hindi ito tumalon. Isang bounce pass ang ginawa ni Romero na ikinabigla ni Kyle dahil akala nito ay titira si Maki. Ang bola nga ay sinambot ni Ibanez at dito na nga siya bumigla ng talon na ikinahabol agad ni Venturina. Pumasok ang 2-point shot na iyon ni Ibanez na nagpangiti kay Maki. Basta na nga lang tumakbo si Maki na kasama ang kanyang mga kasamahan para hintayin ang kalaban. May natitira na nga lang na 20 segundo sa ikalawang quarter at uubusin na raw ito ng Oxy. Kailangan pumuntos kayo, hindi pwedeng sayangin ninyo ang last possession, sigaw ni Coach Barcibal na hindi natutuwa sa nangyari dahil natigil ang score nila sa 50 at dalawa na lang din ang lamang nila. Akin na, bulalas ni Kyle kay Gomez at agad niyang ipinasa nito sa kanya ang bola. Agad nga rin siyang hinarangan ni Maki at dito na nga nagsimulang mapalunok ang mga manonood. Sugod Kyle, sabi nga ni Maki at napangiti si Lastimosa na ginawa nga iyon. Inatake niya ang depensa ng kanyang defender at dito na nga nagsimulang maubos ang oras. Naging magaslaw ang kanyang dribbling at dito na nga ginawa ni Lastimosa ang isang biglaang pagtalon para sa isang buzzer beater shot. 3, 2. Napaseryoso lang si Kyle dahil sa kanyang pagtalon, apat na nakaasul ang sumabay sa kanya sa ere. Pinakawalan niya ang bola at sa pagtunog ng buzzer ay doon na rin tumapon ang bola papunta sa kanyang likuran. Sinupalpal siya ni Ibanez at doon na nga natahimik ang fans ni Lastimosa. Paglapag nga nila ay makikita naman ang seryosong mata ni Maki. Alam mo na ba ang kaibahan, Kyle? Tanong pa ni Maki at pagkatapos noon ay iniwanan na si Lastimosa ng apat na kalabang sumabay sa kanya. Napakuyom na lang si Lastimosa sa nangyari at napatingin sa papalayo ng si Romero. Nakita nga niya na parang masaya itong nakikipag-usap sa mga kasama nito. Natapos nga ang first half sa score na 50-48. Dalawa na nga lang ang lamang ng Occidental Mindoro team sa team ng Calapan.